Hi, Beshies! Dahil marupok sa budol ang beshi nyo, of course, nabudol na naman. So, nakita ko itong eyebrow product na to na ni-review ni Miss Anne Clutz. Miss Anne Clutz is one of my favorite beauty vlogger talaga ever since pa, way back twenty twelve yata. And isa siya sa mga naging inspirasyon ko kung bakit gusto kong maging beauty vlogger noon pa. And syempre, ni-review ni Miss Anne Clutz, sabi niya maganda. O di nagpabudol na rin ako talaga. Kasi ito daw um, eyebrow mascara na to is nakakatiken ng eyebrow. So, tingnan nyo naman yung eyebrow ko. Napakanipis niya. Ang dami pang mga kalbo-kalbo. Ang dami ko nga rin napanood na review tungkol dito na maganda nga daw. And nagustuhan nga siya ni Miss Anne Clutz dun sa kanyang video. Ito nga yung Baepree Thickening Eyebrow Gel Mascara. And sabi nila may mga fiber-fiber daw to. Ayan. I'm not sure kung nakikita nyo. Pero bibidyohan na lang natin ng separate siguro. So, dahil kalbo-kalbo talaga yung kilay ko, feeling ko kailangan ko pa rin gumamit ng eyebrow pencil. So, itatry natin siya. Dito maglalagay ako ng eyebrow pencil. Dito, um, gagamitin lang natin yung Baepree. Para may comparison lang tayo. So, eto, ilaline ko lang yung brows ko. I, uh, ano ko lang siya, outline, ganon. So, let's try it na. So, itong kabila may guhit, itong kabila wala. Ang daming magagandang reviews dito and nagustuhan nga rin siya ni Miss Anne Clutz. Wow. Ayan na, naging makapal nga yung brows ko, tingnan nyo. O, diba? Hmm, ganda niya. So, try naman natin dito sa hindi ko naman in-outline. Talagang manipis kasi yung kilay ko. Maninipis na yung hair strand niya. May mga kalbo-kalbo pa siyang part. Tingnan nyo, oh. Ayan, ayusin lang natin siya. Kapal yung buhok ng kilay ko. Talagang nakakatiken nga siya ng eyebrow. Ito yung in-outline ko. Ito yung um, walang outline. So, mas prepare ko yung naka-outline kasi mas define siya kesa dito. Pero kung mga natural, natural look, perfect na tong ganito lang. And kung nagmamadali ka, sobrang easy lang niyang gamitin. So, laline ko lang din to, no? Mas gusto ko yung ganitong itsura na na-define siya. So, laline lang din natin tong kabila. And I'll be back. So, mas gusto ko siya na-define na ganyan kasi talagang kalbo-kalbo yung eyebrow ko. Kailangan ko siyang i-line sa side or sa gilid para mas define yung kanyang edges. Pero kung makapal yung ano mo, kung natural naman na meron kang makapal na eyebrow, okay na okay to. So, makaka-add siya ng volume talaga. So, nagustuhan ko siya and I think ito na yung gagamitin kong eyebrow product simula ngayon kasi mabilis lang siyang gamitin and napapakapal niya yung eyebrows ko. O, diba? Pak, may buhok na yung eyebrows ko. Mm. Kalbo-kalbo kasi yan. <laughs> Kalbo-kalbo. So, if bet mo rin ito, Beshi, alams na, link will be in the usual places.